Mga kababayan, mga kapatid sa Panginoon, sa Kingdom Nation, sa buong Sandibutan, at sa lahat ng aking mga kababayan dito sa ating Bansang Pilipinas at mga OFWs nasa Ibayong Dagat, magandang araw po sa inyong lahat. Ako po ay merong mensaheng ipaabot ngayon sa mga nangyayari sa ating bansa at nangyayari po sa akin sa KOJC at sa lahat ng mga pangyayaring itong hindi natin inaasahan na ito'y mangyayari ngayon sa ating bansa. Hindi ko po inaasahan na aabot sa ganito ang mga pangyayaring ito na aabot ako sa ganitong klasing panahon na mismong umuusig sa akin ay ang aking sariling bansang Pilipinas. Mga kalbigan at mga kababayan, ah... Uh, ito pong aking kinakaharap ngayon. Paliwanag ko po sa inyo, ako po ay hindi nagtatago sa kasong ito dahil ako po ay may kasalanan. Hindi po. Ako ay umiiwas dahil pinoprotektahan ko po ang aking sarili. Bakit ko pinoprotektahan ang aking sarili? Sapagkat ang lahat po ng nangyayaring ito sa kasong ito, na napakasimple lamang po ng kasong ito. Simple case lang po ito, na apat ng taon nang nakabimbin dyan sa DOJ. Pagkatapos ngayon ay binuhay na naman nila. Pagkatapos ito ang ginagawa ngayon na sangkalan upang ako ay kanilang habulin. Mga kaibigan at mga hababayan, uh, umiiwas po ako sa pangyayaring ito dahil hindi po katulad ang kasong ito ng kanila ni Congressman Tebes at ni uh, General Bantag. Hindi po si General Bantag at si Tebes ang ang kumakalaban po sa kanila ngayon na tumahabol ay ang ang, ang gobyerno lamang ng Pilipinas. Ang sa akin po ay complex, complicated sapagkat meron po akong ginawang kaso sa Amerika ang gumawa ng mga kasong ito ay yung pong mga magnanakaw dito sa bansang kaharian na nung sila'y nahuli lumayas at nag-iwan ng kaso kasi mga bugado po yung dalawa doon. Pagkatapos, siniwan nilang kasong ito na ginamit nila itong alias Amanda para ako po ay magkaroon ng kaso dito at dinamay pa yung lima kong kasamahan na puro inosente. Pagkatapos po ...pupunta sila ng Bansang Amerika... ...ay gumawa na naman po ng kaso doon. O, pagkatapos pinaniwalaan naman sila ng Bansang Puti... ...sapagkat meron din siguro silang interes sa akin at sa paglago ng Bansang Karyan sa Amerika... ...kaya nagkasundot, nagkasabuat sila, kaya nagkaroon po kami ng kaso sa Amerika. Hindi po namin gawa yun, gawa po nila yun. Pagkatapos nito, hinarap po namin ng kaso ngayon sa Amerika... 43 counts, kumuha kami ng 22 abugado doon at inarap ang kasong yun na meron na pong sagot ang lahat ng kanilang mga inakusa sa amin. Naghihintay na lang kami ng panahon kung kailan yun uh, ang trial mangyayari. At, at, at tatatlong taon na nilang pinopostpon. At least ngayon po November 5 matutuloy na. Kaya sila po ay wala ng ingay doon sa Amerika sapagkat ito ay naharap na po ng aking mga abogado. Ngayon, naging complicated po ang aking sitwasyon dito sa Bansang Pilipinas mulang nanalo uh, si Bongbong Marcos at uh, naging presidente siya. Nang pumunta siya ng Bansang Amerika, nagbago na po ang ihip ng hangin kasi nung bumalik siya rito, kaibigan na niya ang Bansang Puting Amerika, Kaibigan na po niya ang, uh, ang bansa nito at inopen na niyang Pilipinas kaya nagkaroon tayo ng mga Amerikanong marami dito. Nandiyan na yung EDCA at uh, hindi lamang po yun na naging open. Pati po ako, ang kaso ko ay naging complicated dahil isinama na po sa sitwasyon na mga puting yan ay naririto at ako po ay uh, uh, hiningi na nila sa kamay ng Rehimeng Marcos. Kaya noong December uh, 21 o 22, nagkasundo na po yung dalawang yan, ang Rehimeng Marcos, si Marcos mismo, at ang, uh, at ang uh, FBI at CIA, nagkasundo na po na ako ibigay sa kanilang kamay. Ibigay ni Marcos ako sa kamay ng mga puti. At mula noon, under surveillance na po ako dito sa aking sariling bansa. Diyan sa aking mga compound, meron ng mga drones, araw-araw at gabi, gawa po ng mga puti yun. O, pagkatapos po, eh, naghanda kami kasi ayaw po nila ang tinatawag na uh, extradition. Kasi may extradition treaty tayo, yun ang legal na paraan para ako ay humarap sa kaso doon sa Amerika using my constitutional rights. Ayaw nilang dumaan doon sa prosesong yun na legal sapagkat magiging matagal daw. Ngayon, mga kaibigan at mga kababayan, bakit po ako ay under surveillance ng mga puti? Kasi ang gusto po nila ay rendition, yung extraordinary rendition, maaring kidnapping at maaring pong assassination at mayroon pa po akong patong na dalawang milyong dolyar sa ulo ko ibig sabihin 110 milyon pesos ang uh, reward uh, o ang award noong pwedeng humuli sa akin o no? kaya pwedeng uh, gamitin para ako ay mapasakamay nila ng mga puting ito kaya naging complicated po ang kasong yan sapagkat nung nalaman namin extraordinary rendition ng kanilang gagawin na lulusubin kami na illegal sa aming mga compound, nakita po ninyo naghanda na kami. Araw at gabi ay meron po kaming paghahandang ginagawa na anumang, anumang oras na kami lulusubin illegally Kami po itatayo sa aming mga paa, tatayo at ipagtatanggol namin ang aming sarili at ang aming mga propriedad na gusto nilang lusubin at gusto nilang uh, by force papasok po sila upang gumawa ng extraordinary rendition yan po ay pinatotohanan noong February nung dumating yung apat kong abogado dito at sinabing ganun nga ang uh, ang kasunduan nitong rehimeng Marcos at uh, ng mga puting ito na FBI o kaya CIA kaya po kami naghanda sa compound namin sa Tamayong, compound sa Dabaw, compound kahit saan. May mga drones po. Drones yon ng mga puti na nagsusurveillance sa amin. Nung nakita nilang kami handang-handa para harapin sila sa mga illegal na gagawin nila araw man o gabi, ang ginawa po mga kaibigan, pumasok itong uh, playbook nila na noong pang-November ay sinabi na ni Maharlika at ng ating VP na tatrabahuin nila ako. Tatrabahuin nila ang kingdom at tatrabahuin nila ang SMNI. Kukuhanan, kukuhanin ng prangkisa. At yung mga workers ko, active man o hindi, bibilhin po nila at gagawa sila ng mga kaso laban sa akin na puro kasinungalingan. Diyan na po pumasok ang kongreso at ang Senado. Kongreso po, walang dahilan. Pinatatawag, pagkatapos, ang kanilang playbook ginawa na na kuhaan, kukunin, o kaya iligwak ang prangkisa ng SMNI. Lahat po ng pangyayari doon, purumurumurun lang po yun. Pakatapos, ako, pilit nila akong uh, pinaaten, kahit nakita nila sa mga dokumento na hindi po ako kasali na sa mga ofisyal ng SMNI. Pero pinipilit pa rin nilang ako ay uh, pumunta doon. Bakit? Yun po ay patibong. Sapagkat pag anytime pumunta ka doon, siguradong ang end game ay pupunta ka sa kamay ng mga puti. Extraordinary rendition pa rin. E sa sarili ko ngang lugar, gusto nila akong pasukin. Lalo na kung pupunta na ako doon. Oh, iko ka pagkatapos dadalhin ka doon sa kanilang sa kanilang uh, uh presuhan pagkatapos naghihintay na roon ng mga puti para ibigay ka sa kanilang kamay ganon din po diyan sa Senado bakit gumawa ng senaryo yan si Risa Contiveros? nagbayad sila ng mga bayarang mga former worker na mga sinungaling na mga witnesses Oh, nakita na po yan at uh, nadamay sa kasinungalingan si BP Sara at ang ating uh, Pangulong Duterte na puro kasinungalingan ang pinagsasabi nila. At pinipilit ako ni Reza Contiveros na umatin sa moro-moro at bogus ng mga hearing na yon Oh, bakit po isa ring patibong yon mga kaibigan at mga kababayan? Pagka ako'y umatin doon, siguradong ang endgame po ay babagsak ako sa kamay ng mga puti. Extraordinary rendition pa rin. Nung hindi po nila magawa yon, kahit may mga warranto na sila, sa hindi ako maaten sa kanilang mga hearing, kasi pinoprotektahan ko yung sarili ko, kasi alam ko ng lahat ng ito ay patibong lamang upang ang endgame ay magawa nga nila na ako ay uh, ilagay sa kamay ng mga puti. Sapagat ang ating pong gobyerno, at ang gobyerno ng mga puting ito ay nagkasabwatan na nga, hawak na nga sa liig ang ating uh, gobyerno rito. Kaya itong mga operatibang ito ay ginagamit na lamang whether they know it or not. ginagamit na nilang batas laban sa akin upang ako ay kanilang mahuli, upang ako ay kanilang uh, madampot at ibigay na sa kamay ng mga puti. Yun po ang endgame dyan. Extraordinary rendition pa rin yan yung sinasabi nilang wala akong wala akong uh, whole departure order pagkatapos sasabihin nilang maging madugo kung sila papasok dito sa aking compound yun po yung mga patibong din ang ibig nilang sabihin umalis ka dyan kasi magiging madugo e, eh, lalo po kung hindi aalis kasi ako tatayo sa mga illegal na activities na gagawin nila ng paglusob sabi nila wala na ka namang uh, whole departure order. Ang ibig sabihin, pwede kang lumabas na bansa. Patibong din po sa Sapagkat sa immigration pa, doon ka na huhulihin at ilalagay ka sa kamay pa rin ng mga puti. Yan po ang endgame dyan. Endgame dyan. Nangingialam po ang bansang ito. Ang bansang puti ang nangingialam sapagkat naging kasabuat na ng ating pamahalaan ngayon dito sa ating bansa. Kaya ang nasa likod po ng lahat ng ito ay ang mga puti. Ang mga drones na yan, surveillance na yan, CIA po yan, mga FBI po lahat yan. O, oh, ayaw nilang dumaan sa prosesong tama. Gusto nila extraordinary rendition. Bakit po? Sapagkat yan ay maaring kidnapping, maaring assass assassination, sapagkat pagka ako napunta sa kanilang kamay, sabi pa ng isang kaibigan ko sa Amerika dito, wag mong asahan na ikaw ay babalik pa mababalita na lang namin na ikaw ay namatay sa pamamagitan ng natural causes na tulad ng heart attack. Ganyan ang mangyayari sa iyo. Playbook po yan. Playbook po yan. Yan po yung playbook ng CIA at ng FBI na nasa likod ng lahat ng ito. Puti po ang nasa likod ng lahat ng itong nangyayari sa akin ngayon. Kaya naging complicated kasi naging kaibigan nila at naging kasabwat ang rehiming Marcos, ang administrasyong Marcos, at sila mismo, si Marcos mismo, ang uh, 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 pinagkanulo ako at ibinigay sa kamay ng mga puti na gagawin na nilang gusto lang gawin sa akin sapagkat uh, uh, ayaw nila yung kaso doon sa Amerika na mapapahiya siguro sila. Ganito po ang mga senaryo ngayon na nangyayari ngayon sa ating bansa. Nung hindi po nangyayari ang lahat ng ito, hindi ako kumagat sa kanilang mga patibong. Anong ginawa nila? Binuhay nila ang kasong sobra tatlong taon nang nandyan sa, sa DOJ na mismo si, uh, si Sekretary Remulia noong nanalo na si Bongbong Marcos at hindi pa bumunta ng Amerika, sinabi niya, very dismissable itong kaso na ito dismiss na ba natin pasto? Sabi niya, wag muna kasi para merong kat kana ka na, uh, uh, para sa uh, extradition na meron kapangkaso dito. Dismissable po yan. Kaya binangon yan. Ngayon, ginawa pang complicated. Hinati po. Isang kaso lang po yan. Hinati. Ang kalahati dito sa Dabaw, ang kalahati dyan sa Pasig. Ito'y panggigipit at pagpapahirap tinan po ninyo, noong implement nila yung warrant of dito po, sa kasong itong binuhay nila, dismiss na po yan. Uh, mag na taon nang na-dismiss yan. Dapat nga wala ng, prosecute wala ng kaso yan. Dapat binasura na yan kasi fail to prosecute yan. Eh. Failure to prosecute. Kailangan ibasura basura na yan ayon sa batas. Pero binuhay. Pagkatapos nag-announce na si SOJ Remulia na ito ang mangyayari. So ito dito de sa uh, Dabao available. ang dito naman sa Pasig, hindi natin alam kung ano, pero merong kalahati ng kasong ito nandyan sa Pasig ngayon. Ngayon, because we are law abiding nung no, lubawas ang warrant of arrest na ito, ito pong lima kung kasamahan na puro mga inosente, dinamay noong mga Dissidents na lumabas dito yung mga magnanakaw sa kaban ng Bansang Karyan patapos lumayas at pinapaniwala itong mga puting ito na gumawa rin ng kaso sa Amerika, ay uh, ganito po ang nangyari. Oh, Kayon, iniwan nila yan dito. Simpleng kaso lang po yan. Napakasimple. Kung wala po, uh, nangingyalam ang Bansang Puti haraping ko po lahat 'yan. Napakasimple po ng mga kasong 'yan. Napakasimple po niyan. Kaya lahat ng pang, na ginagawa nila sa Kongreso, sa Senado, puro po 'yan patibong. O hindi ko alam kung ang 2 million dollars which is 110 million pesos nasa kamay na ng mga atat na atat na ito uh, na uh, na maging award nila kaya't atat na atat silang ako ay kanilang madampot, mahuli. O, nakikinig kayo ng PNP, NBI, CIDG. Baka hindi niyo alam ang mga bagay na ito na kayo ay subosunod uh, sumusunod lamang uh, at uh, hindi niyo alam ang mga bagay na ito na sinasabi ko. Dapat malaman ninyo na itong kaso kong ito complicated sapagkat dalawang bansa ang nagkasabwat. Bansang puti at bansang Pilipino ang nagsabuatan para ko'y damputin at ang endgame ay extraordinary rendition which may be kidnapping and which may be assassination. At ako ay very inclined ako na assassination talaga ang mangyayari sapagkat para bang iniisip nilang ako ay mayroong kinalaman sa politika dito at ako'y hadlang sa kanilang mga plano na politikal. Ay hindi ko po kasalanan maging kaibigan ko si Pangulong Duterte. Bata pa po kami, magkaibigan na kami. Prosecutor pa lang siya magkaibigan na kami hanggang ngayon. Hindi ko po kasalanan 'yon hindi rin niya kasalanan 'yon. Bakit niyo ginagawang kasalanan para sa amin 'yan? Hindi ko rin kasalanan naging politikos siya at hindi ko rin kasalanan na ako ay naging isang ministro ng Kingdom at lumago sa buong sambayanan. Hindi ko rin kasalanan 'yon. Ngayon, ginagawa ninyong kasalanan sa amin yun, eh problema po ninyo yun. Ngayon, ako po ay hindi nagtatago sa kasong itong napaka-simple. Malayo po yun. Kayang-kaya ko pong harapin yan. Eh, kaya ko nga harapin ng, sa Amerika kung dadaan lang sila sa tamang proseso. Eh. O ito pang sa aking sariling bansa. Naging complicated po ito sapagkat ang lahat ng ginagawa na lang ito, patibong po bakit ginawa nilang available dito sa Dabao para ko lumitaw at pumunta doon. Tapos naghihintay yung Sergeant at Arms na may warrant of arrest, dadalhin din ako sa Maynila pagdating doon. Eh, yun po ang end game, extraordinary rendition pa rin, babagsak pa rin ako sa kamay ng mga puti, gusto ko no, hindi. Eh, dito nga sa aking compound, sinosurveillance ako kung paano nila akong pasukin. Lalo na kung akong kusang loob pupunta doon na para kang manok na pumunta sa bitag na alam mong bibitagin ka. Kaya hindi po ako nagtatago ng dahil sa ako'y may kasalanan o kaya ang aking mga kasamahan na kawawa naman, tingnan ninyong ginawa sa kanila o pinasuot ng orange na para bang may mga kasalanan na sila at e, sapagkat yan ay proseso, E eh, nagpapasakop po kami. Law abiding po kami. For uh, nation building po ang aking pakay. Ang aking pong ministry mapayapa. Oh, walang nangyayalam po. Kami ay tumutulong sa ating bansa. Alam po ninyo lahat yan. Hindi ko na dapat i-explain lahat sa inyo yan. Ngayon, bakit po ako ay hindi pupunta doon? Simple lamang po yan. Veilable eh. O oh, pagkatapos, simpleng kaso pa. Pero ng endgame, dadalhin ka rin sa Maynila. O oh, dadalhin ka rin doon. Hindi ka nila hindi ka ma hindi ma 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 mapapunta doon sa Senado. Ganito yung kanilang end game. Doon pa rin ang bagsak ko. Ang ang katapusan extraordinary rendition pa rin. Babagsak pa rin ako sa kamay ng mga puti. Mga kaibigan, yan po ang iniiwasan kong mangyayari sa akin sapagkat I am preserving myself. Ito po ay uh, wisdom ng Panginoong Diyos to preserve myself. Iniingatan po ako ng Ama na hindi ako pupunta sa patibong ng tao para mangyari ang kanilang gustong gawin sa akin na kanila akong uh, bawian ng buhay sa ako'y hadlang sa kanilang mga plano. Yan po ay pag-iingat ng Banal na Diyos sa akin. Gusto ninyo akong lumitaw para harapin ang lahat ng ito? Ito po ang kondisyon ko. Oh, bigyan niyo ko ng garantiya na hindi mangingialam ang mga puti sa kasong ito sa Pilipinas. Hindi mangingialam ang FBI, ang CIA, ang A A US Embassy. Oh, bigyan ako ng garantiya ng presidente ng Pilipinas. Bigyan ako ng garantiya ng uh, ng uh, secretary of Department of Justice, Boeing Remulia. Written po yan, ha? Written. Bigyan ako ng garantiya ng PNP head na si Marbil, General Marbil. Bigyan ako ng garantiya ng NBI head at CIDG. Si May garantiya na hindi mangingalam ang Amerikano at walang mangyayaring extraordinary rendition. Ako po ay lilitaw at haharapin ko ang lahat ng kasong yan kahit saan nyo dalhin dito sa Pilipinas maging pasig man o maging dito man uh, pagkatapos si Hon Tiberos dyan sa Senado uh, ihinto mo na ang iyong murmuro na uh, hearing dumeretso ka na sa korte tulungan mo yung mga sinungaling na mga witnesses na yan na na sila ng affidavit, sapagkat idagdag mo na yan sa kaso, doon din ang bagsak natin, kaya doon ka na pumunta. Huwag ka nang magpa-arte-arte pa dyan sa, sa, sa Senado. dami mong arte, ako ang ginagamit mo, ginagamit mo uh, para ikaw ay pumunta sa mas higher position. Alam ko na ang galaw mo, alam ko na yung style mo, puro sinungaling ang kasama mo. Sa sino ka? Kung ikaw kumuha ka ng sinungaling na mga witnesses, ano ka? Di ba sinungaling ka rin? Kaya huwag ka na mag dyan. Pumunta ka na doon sa korte. Sapagat hindi ka naman korte. Ngayon, kung gusto mo ako talagang pilitin pumunta riyan, eh gumawa rin kayo ng, uh, ng nararapat. Yung 17 conditions ko, harapin ninyo yon para pantay tayo dyan sa Senado mo. Eh malabo nang mangyari yun eh, kasi moro-moro na lahat ang ginagawa ninyo. Extraordinary rendition pa rin ang bagsak natin. Bagsak pa rin yan, nasa kamay ako ng mga puti. Yun pa rin ang endgame. Eh, hindi ko alam kung ang 2 million dollars ay nasa kamay na ng mga taong itong atat na atat na ako'y kanilang madampot, makuha, at sila ang makikinabang sa perang ito. Hindi ko alam. Ah, pero yun ang endgame. Na alam kong mangyayari kaya umiiwas ako sa injustice na 'yan. Kung hindi po ninyo magbibigay sa akin in a written form ang mga kondisyonis na ito mula sa Office of the President, mula sa Office of the SOJ, mula sa Office of the PNP and the uh, NBI and the CIDG, eh hindi po nyo makikita ang pagmumukha ko kung ako i-manhunt niyo, ninyo tulad ng sinasabi ninyo na para bang ako talagang kriminal. Hindi naman ako drug lord. Hindi ako hot ng drugs. Hindi ako drug lord. Wala ko wala akong dyan. Itong kaso lahat na sinabi sa akin na puro accusation. Ako sa siyon po lahat yan. Gawa-gawa lahat yan. Tapos ginawa na ninyong totoo. You tried me by publicity trial by publicity ang style ninyo kasi wala kayong wala kayong wala kayong laban sa korte. Hindi kayo patas makilaban. Ito naman bayarang media, pagkakasinwalingan, pagkakasiraan, aba nandoon kayong lahat. Pero yung rally namin, kahit isa wala kayong kinover. Pagka mabuti, wala kayong kinokover. Lahat ng binabalita niyo sa akin puro masama. si masasama din kayo, bayaran kayo ang tawag ko. Sorry ha, media, kasi may media rin kami, eh. ang SMNI. Hindi nyo mabili yan eh. O ngayon, ginugurgur ninyo dahil hindi niyo mabili. O ngayon, maliban kung bigyan niyo ako ng garantiya na hindi mangingyalam ang mga puti, FBI, CIA, o sino paman sa kanila, haharapin ko ang kasong yan. Simple, simple po ang mga kasong yan. Lalo na puro mga sinuwaling ang kaharap namin. Dokumento po ang nasa aming mga kamay. Bakit hindi ko harapin? Umiiwas po ako dahil ang playbook ninyo alam ko. Ang katapusan is extraordinary rendition. Mapa sa kamay ako ng mga puti, magiging klaro em recto number 2 ako, mamamatay ako sa kanilang kamay, iyanaw sa buong sanlibutan, hartatak ang ikinamatay ko. Pero patay na ako. Iyan ang endgame ng playbook na ito at hindi ninyo yan pwedeng ipagkaila. Maliban kung ibigay ninyo sa akin ang garantiyang aking hinahanap, hindi po ninyo ako makikita. Sige, i-manhunt ninyo ako. Ako'y tatayo na hindi magpapasakop sa injustice. Ako'y hindi, ako hindi magpapasakop sa tyrannical rule. Ako'y hindi magpapasakop sa oppression and suppression of my rights. Pagka ako'y binaril ninyo, papatay ninyo, mabuti pang ako ay mamatay sa kamay ng mga Pilipino, ah, dito sa aking bansa tutulo ang aking dugo, kaysa ako ay mamatay sa kamay ng mga puti na nasa iba'yong dagat, nasa kanilang bansa o sa ibang bansa ako dadalhin. Hindi po ako papayag sa ganun. Kung imamanhant ninyo ako, kayo mga CIDG, kayo mga NBI, kayo mga kapulisan, Iyan ang senaryong haharapin ninyo. Magiging martir akong tulad ni Rizal. Magiging martir akong tulad ni Bonifacio. Pero tatayo ako sa aking kinatatayuan. Kung kayo mga opresor ko ngayon ay hindi na mga banyaga, Kinagamit kayo ng mga banyaga, nagkasabwatan kayo para sa aking harapan, banyaga pa rin kayo. Tatayo ako laban sa inyong oppression, sa inyong suppression of my constitutional rights, at tatayo ako laban sa injustice ng gobyerno ito. Mabuti pa, uulitin ko, mamatay ako, tutulo ang dugo ko sa sarili kong bansa na nakatayo ko sa sarili kong paa na hindi ko ipinagbili ang honor ko at ang honor ng aking pagtayo bilang isang tunay na pastor, bilang isang tunay na mamamayan na hindi nagpapasakop sa Anlilin lang, panggigipit, pangingikil, at sa pagsisinungaling, oh, ako po ay lalaban sa ba bantak ba, uh, mga, mga kasinungalingan na ganyan. Ako po, pag nahuli ninyo, hindi ako magpapahuli ng buhay. Barilin na lang ninyo ako. Kung ako'y huhulihin ninyo, hindi ninyo ko mahuhuli ng buhay maliban kung ibigay ninyo ang garantiyang hinihiling ko sa inyo. Sasabihin kong muli, simple mga kasong ito, kahit sa Amerika, simple mga kaso kasi puro kasinungalingan. Harapin namin lahat. Basta dito sa Pilipinas, huwag lang mangingialam ang bansang puti. Yung mga puting yan, huwag lang mangingialam <clears throat> sapagkat nagkasabuatan na ang rehimeng Marcos at ang mga puting yan na naririto na hawak na ang liig ng ating bansa. Yan po ang end game nila at ito rin ang end game ko. Kung ang end game nila, bawian ako ng buhay sa kanilang kamay, hindi ako papayag. Kung ang end game nila ganoon, hindi ako papayag. Ang end game ko, mamamatay ako sa kamay ng mga Pilipino, okay sa akin 'yon. Basta nakatayo ako sa aking sariling prinsipyo, values, hindi ko pinagbili. Bansang kaharian. Tatlaan po ninyo, ako ay mamamatay with honor. Tatayo ako para sa mga ginipit. Kinunan ng katarungan, kinunan ng Hustisya. Sa bansang ito, dito tutulo ang aking dugo. Dito ako mamatay. Bahala na, basta Pilipino ang papatay sa akin, okay sa akin yon. Yun lang po, pagpalain tayong lahat ng ating nakilang ama at naway manumbalik ang kapayapaan, ang katarungan, ustisya sa bansang ito. Salamat po.